Sa pagsisimula ng face-to-face classes sa bansa, isang panibagong hamon ang hinaharap ng ilang paaralan. Ang silid-aralang ito sa Macabebe, Pampanga, pinasok ng tubig baha. Sa Hagonoy, Bulacan, may mga silid-aralan na tuluyan ng inabandona dahil naman sa lalim ng tubig. Sa Burot Integrated School sa Tarlac City naman, nakuda ng video ang pagpasok ng malakas na tubig ulan sa loob ng silid-aralan nito lang Huwebes. Paano susolusyonan ang problemang ito? Miyerkules ng umaga, maagang nag-aayos ng gamit ang grade 6 student na si Carla Lacap. Ngayon ay ikatlong araw ng face-to-face classes nila dito sa Macabebe, Pampanga. Mula bahay, kasabay ni Carla na maglalakad ang kanyang mga pinsan. 3 dekada na lumubog sa baha ang lugar ni na Carla. Kaya para makarating sa paaralan, sa mga makikitid na pilapil sila dumadaan.
Minsan po, pag pumupunta na po kami dito, minsan po kahit umuulan, naglalakad lang po kami sa putik. Naghugas na lang po nun kami doon sa poso para pagpasok namin, malinis po kami. Lalo na po yung mga paa namin.
Dahil maputik at madulas ang lupa, maingat sina Carla sa kanilang bawat hakbang.
Natatakot po kasi po baka madulas kami tapos mga gamit ko po baka mabasa.
Makalipas ang ilang minuto, narating ng grupo ni na Carla ang isang sirang tulay. Imbis kasi na bakal, dalawang kahoy na tabla lang ang kanilang tinatapakan.
Natatakot po ako baka po mahulog po kami, tapos lalo na po yung iba ko pong pinsan baka po mahulog. Kasi po hindi yung iba ko pong pinsan na maliliit, di pa po sila marunong lumangoy.
Ito yung bahagi na kinakatakot ng mga residente, hindi lang mga residente, mga estudyante, mga guro at iba pa na tumatawid dito. Dahil dito pag nagkamali ka, siguradong laglag ka doon. Problema, kung hindi ka marunong lumangoy, doon na papasok yung matinding peligro. At may nangyari na nga ganyang insidente dati.
Ang ikinakatakot ni na Carla, nangyari sa kanyang pinsan.
Nahulog po siya doon sa ano po, doon sa butas ng tulay doon. Kasi po nasisira na po yun eh. Tsaka ilang kahoy na lang po yung nandoon. Kami-kami lang po noon eh, hindi pa po noon kami marunong lumangoy kaya hindi po namin siya nasagip. Yung ginawa po namin, umuwi na lang po kami. Tapos nung pumunta po siya doon sa tulay, hindi na po siya nahanap.
Ilang sandali pa, narating na ni na Carla ang Dalan Baliti Elementary School. Dito na namin nalaman ang isa pang malaking problema. Ang kanilang eskwelahan, napapaligiran at pinapasok ng tubig baha. Ngayong umaga, inabutan namin si Teacher Mylene na naglilinis ng tubig.
Nililimasan ko po yung ano namin, school ground. Para mamaya pagdating ng high tide, di siya gaanong lumataas yung tubig. Ano. Mahirap din, kaya lang kasi medyo nasanay na din kami.
Katulong ni Teacher Mylene sa paglilimas ng tubig, ang PTA President na si Aling Emily.
Kanina po yan, wala pong katubig-tubig yan. Alas 6 pa po, nandito na ako para po wala pong matapakan tubig ang mga bata. Kanina po yan, wala pong katubig-tubig yan. Umulan lamang po.
Sino mag-aakala na ang lugar na ito dating school ground? 2019, napapakinabangan pa yan sa mga school activities. Diyan ginagawa yung kanilang flag raising ceremony. Pero tingnan nyo naman, wala ka na makitang lupa. Yan, entablado yan. Diyan ginagawa yung mga school program. Pero ngayon, hindi na mapakinabangan.
Ang ibang mag-aaral, kinailangang sumakay ng bangka para makarating sa paaralan. Pagpatak ng alas 7:30 ng umaga, nagsimula na ang klase ni na Carla.
I am very handsome and strong.
Kumusta yung karanasan mo dito, lalo na pag maulan, lalo na pag may high tide?
Ayos naman po, pero nahihirapan din po kami minsan kasi po nalulubog po kami dito.
So ano yung mga kadalasang sakit na nakukuha nyo, lalo na di ba pag maulan, tapos nalulubog ka sa tubig?
Nangangati po yung mga paa namin kasi po nalulubog po kami.
8 ang silid-aralan sa Dalan Baliti Elementary School.
Tuwing high tide at masama ang panahon, umaabot sa silid-aralan ang tubig baha, tulad na nangyari sa day 1 ng face-to-face classes noong nakaraang linggo. Isa sa pinasok ng tubig baha noon, ang classroom ni Teacher Mylene.
Mababa kasi yung location ng lugar namin. Sa coastal kami, yan, katulad niyan, malapit kami sa Sapa. Isang factor po yan na kapag dumating na yung high tide, antimano, talagang makakarating po yung high tide sa amin. Unlike sa upland, kami talaga yung una na mapupuntahan ng tubig.
Kinabukasan, agad na pinalagyan ni Teacher Mylene ng harang ang pintuan ng classroom.
Kaya nilagyan po namin ng harang, tapos yung mga bitak sa loob, sa gilid especially, nilagyan po namin ng semento para kahit papaano hindi naman makapasok na yung tubig.
Dahil problema talaga dito yung pagbaha, kailangang itaas yung mga sahig ng ilang classroom. Dito naman, kailangan harangan. Harangan para yung tubig hindi agad makapasok sa loob.
Habang naroon kami, bumuhos ang malakas na ulan. Ilang minuto lang ang lumipas, mabilis na pumasok at tumaas ang tubig sa school ground. Sabi ng school head na si Teacher JR, malaki ang epekto sa kanila ng paglubog sa tubig baha ng paaralan.
Ma'am Elisa, excuse po. Ay, nandito na yung mga parents. Mga ma'am and sir, kung mapapansin po ninyo, napakalakas na po ng ulan, ano? Po, hanggang mamaya po, kapag hindi pa rin po huminto yung paglakas ng ulan, tapos yung baha po natin, no, tumataas din po, magsususpend na po tayo ng klase.
Dahil sa pagtaas ng tubig, ang klase na maghapon noon, half day na lang ngayon.
Kasi pag ganun po yung sitwasyon, sir, mostly nagsususpend po kami ng klase. So napuputol yung pag-aaral ng mga bata. Minsan, sir, lalo pag sunod-sunod na yung walang pasok, doon na pumapasok yung tinatamad na sila.
Makalipas ang isang oras na ulan, umabot ang tubig baha sa pathway ng mga silid-aralan. Maya-maya pa, ilang magulang na ang dumating para sumundo sa mga bata.
Kukuhanin ko lang po siya, ma'am, kasi delikado po. Baka biglang mahulog sa ilog. Katulad niyan, mamaya po malaki na yung tubig. Kaya hindi ko siya pwedeng pabayaan.
Susunduin po yung mga bata. Sira po yung daan. Baka po madulas sila.
Ayon kay Teacher JR, 2019 nang i-request nila sa dating administrasyon ng DepEd na mapataasan ang kanilang school building. Ang problema, naudlot ang proyekto nang magsimula ang pandemya.
Bago po ang pandemic, sir, nakapropose na po ito na bagong building, sir. So, na-soil test na po siya at okay yung lupa natin para pagtayuan. Kaya lang po, a week after po nung soil testing po, pumasok ang pandemic, sir. So, doon po naudlot. Kailan lang pong election natin. Nag-follow up po ako sa engineer's office ng DepEd. Ang sabi nga po sa akin, dahil bago ang administrasyon, so parang to follow or kailangan natin ulit i-follow up yung propose para po sa school namin.
Habang naghihintay na mapondohan ang eskwelahan, kanya-kanya munang diskarte at sakripisyo ang mga guro. Maswerte na raw sila lalo't may ilang individual at grupong nagpapaabot sa kanila ng tulong.
Nakakapag-adjust kayo sa sitwasyon dahil sa tulong ng mga kaibigan, sa tulong ng mga concerned citizens.
Yes po. Kaya po, kung ano lang po yung naibigay sa amin, sir, pinagkakasya namin. At pag alam ko po at ng mga teachers na hindi kasya, sir, doon kami gumagawa ng paraan. Sobrang sakripisyo po talaga, sir. Kasi kapag meron po kaming projects dito sa school, yung mga asawa po nila yung, sir, nagvo-volunteer talaga na maisagawa po at maisaayos yung iba't ibang parte ng paaralan, sir. Na walang bayad yun, sir, ha. Talagang purong volunteerism lang talaga, sir.
Sa kabila ng hirap na kanilang nararanasan, inspirasyon daw nila ang kanilang mga mag-aaral.
Kapag gano'n na dumarating na ako sa puntong nangihina na ako, agad-agad naisip ko, mga mag-aaral dito, yung mga teachers, sila yung parang nagiging lakas ko talaga.
Dahil mataas na ang tubig nung tanghali, nagbangka na si Carla pauwi ng bahay. Hirap man, sabi ni Carla, patuloy siyang magtitiis para sa kanyang pangarap.
Ano daw pangarap mo?
Teacher po.
Gusto mo maging teacher. Dito rin sa inyo.
Dito po sa Dalan Baliti.
Bakit gusto mo rito magturo din sa inyo kahit na ganyan ang sitwasyon?
Opo, ganun po yung gusto ko, yung makapagtapos po ako ng pag-aaral para matulungan ko po yung mga aking mga magulang.
Sakop ng Barangay Santa Maria Libutad ang Dalan Baliti Elementary School. Sa Land Subsidence Study ng National Economic Development Authority noong December 2020, tinukoy na ang pagiging malapit sa coastal area ang isa sa mga dahilan ng pagbaha sa Macabebe, Pampanga. Nagkaroon din daw ng pagtaas ng tubig sa dagat o sea level rise. Nagdulot din ng pagbaha ang tinatawag na land subsidence o pagbaba ng lupa sa lugar at ibang bayan sa Pampanga at Bulacan. Kasama na riyan ang bayan ng Hagonoy, Bulacan.
Ang Hagonoy East Central School sa Bulacan, matagal na ring problema ang pagtaas ng tubig dahil sa high tide na pinalala pa ng pag-ulan. Katunayan, marami sa kanilang mga silid pinalubog ng tubig at hindi na magamit.
Pag pumasok ka dito sa Hagonoy East Central School, talagang magugulat ka kasi makikita mo 6 na mga school buildings yung inabandona na, hindi na ginagamit. Sana ay may 20 classrooms ito na nagagamit pa ng mga estudyante. Pero dahil hindi na nga nawawala yung tubig ba, hindi na magamit. Katunayan, ang sabi ng mga teacher dito, kung tayo lalakad sa bandang gitna ng tubig na to, aabot yung tubig hanggang sa bewang.
Ang grade 4 teacher na si Teacher Rosalia Alfonso halos 2 dekada nang nagtuturo sa paaralang ito. Kaya nasaksihan niya kung paano unti-unting lumubog ang kanilang eskwelahan.
Siguro mga starting from 2010 or 12, ayan, tsaka lang siya nagkaganyan. Yung pagka yung high tide, talagang lumulubog. Tsaka maganda to talaga, dinadayo ng mga bata talaga to nung...
Ito ang dating itsura ng kanilang paaralan. Wala pang tubig at napalilibutan pa ng mga halaman.
Dati pag umuulan lang, saka nagkakatubig. Kahit na tapos na yung ulan, ala na, hindi na nawawala yung tubig. Tas yun, yung nag-ano na yung high tide. Hindi na nawala yung high tide mula nun. Napakahirap.
Dahil kulang sa classroom, ginawa na lang nila ng paraan para mapagkasya ang mga estudyante.
Grade 1, grade 2, grade 3. Ay nag-AM yung kalahati, papalitan uli ng kalahati sa hapon.
Nag-shifting na po kayo kasi kung di kayo mag-shifting,
Shifting po kami. Kakasakit po mga bata. Pag pinagamit po namin na yan eh, nakalusong po.
dati, 7 classroom to para sa mga grade 6 students. Pero ngayon, na ipunan na ng tubig, putik, sisira na dahil nakatiwangwang, na sana ay napakikinabangan ng mga estudyante.
Ang ilang silid, unti-unti na ring pinapasok ng tubig. Ngayong umaga, naabutan naming naglilimas ng tubig si Teacher Maylene sa loob ng kanilang classroom.
Dahil po sa high tide, kaya pinapasok yung aming classroom. So may klase po ngayon, kaya kailangang linisin para lang po hindi madulas yung bata. Kung ang pasok po namin is 7 a.m., mas agahan mo po 7 a.m. ngayon. Minsan po kasi nagkakagulatan <laughs> din kami sa laki ng tubig na expected ko walang tubig, hindi aabutin yung classroom ko. Pero pagpasok ko, meron pala. Kaya ang nangyayari, imbis na makapag-proceed kagad kami sa aming lesson proper, naglilimas pa po muna.
Dahil sa pabigla-biglang pagtaas ng tubig, nakataas ang mga gamit sa loob ng kanilang classroom. Araw-araw itong ginagawa ni na Teacher Maylene at iba pang guro ng eskwelahan. Isa sa mga estudyante ni Teacher Maylene sa grade 1 ang 6 na taong gulang na si Kyrie Faustino. Mula sa kanilang bahay, baha na ang dadaanan ng bata.
Nakakabahan po ako. Baka po madulas po kami, malaking bato. Baka po mapatid kami.
Good morning, grade 1. Ayan, so ready na bang pumasok ng ating classroom? Okay, sige, tumayo nga ng maayos. Okay, sige, unahin natin yung girls sa pagpasok, ha? Alam niyo na kung saan kayo nakaupo.
Kwento ni Teacher Maylene, dating bodega ang ginagamit nila ngayong classroom. Pero dahil sa kakulangan, napilitan silang gamitin muna ito.
Tuwing umaga po, kailangan buksan yung mga bintana para merong ventilation kasi wala kaming kuryente dito sa loob ng aming classroom dahil nga po laging high tide, yung outlet po namin inaabot. Tataas lang yung kamay kapag nandito ha, pag tinawag ni teacher, naintindihan po ba? Sige, baba muna.
Ito ang unang pagkakataon na makararanas ng face-to-face classes si Kyrie. Pero kahit ganito ang sitwasyon, pursigido pa rin siya sa pag-aaral.
Gusto ko po kahit po meron ba pumapasok pa din po ako. Masarap po school po para matulungan yung ibang tao. Tapos tulungan po din ng mami. Tapos ni daddy.
Sobrang may halong takot. Siyempre iniiwan din namin sila sa mga eskuwelahan nila. Eh, hindi namin alam kung ano po yung nangyayari sa loob ng school. Yung iba-ibang sakit, halimbawa yung dengue, yung mga leptospirosis na yan. Eh, sa hirap po ngayon ng buhay, ang hirap kumita ng pera tapos magkakasakit pa.
Susunod, pasado alas 8 ng umaga nang magsimula ang klase ni na Teacher Maylene. Hindi pa man nagtatagal ang kanilang klase, biglang bumuhos ang malakas na ulan. Unti-unting pinapasok ng tubig ang classroom ni na Teacher Maylene. Pasado alas 8 ng umaga nang magsimula ang klase ni na Teacher Maylene. Hindi pa man nagtatagal ang kanilang klase, biglang bumuhos ang malakas na ulan.
Unti-unting pinapasok ng tubig ang classroom ni na Teacher Maylene.
Kasi halos lahat naman po na nang ginagamit natin dito na classroom ay naka-elevate. Kumbaga meron po talagang classroom na naiwanan na.
So inaabot yung mga bata habang nagklaklase.
Opo, ganun po ang scenario.
Kaya naman ganun na lang ang pag-aalala ni Teacher Maylene at ng iba pang guro ng paaralan.
Hindi mo maaasahan yung aksidente, baka mamaya, syempre mga bata yung mga yan na hindi mo maano, natatakbo sila. Imbis na maging malaya sila, na i-express yung sarili nila na bata ako, gusto kong tumakbo dito, maglakad dito. Hindi nila maranasan dito sa aming school.
Gumagastos ka na ba ng sarili mong pera, ma'am? Dagdag, para lang mapunan yung mga pagkukulang dito, lalo't binabaha.
Yung struggle na bilang teacher na ipundar ko sa sarili ko yung mga gamit na kailangan para makapagturo ako ng maayos. Although in the exigency of the service dahil we are teachers. Yun lang. Medyo nakakalungkot.
Ayon kay Teacher Fe, nakapagpadala na sila ng request sa Department of Education o DepEd noong nakaraang administrasyon para sana magkaroon sila ng mga bagong school building.
Kailangan ho bang dito o kailangan mag-change location na?
Hindi naman po siguro kasi ang dami nating mga kababaryo na saan sila titira, saan sila mag-aaral. Eh, hindi naman po ganyan talaga dapat yung school namin. Kaya po, ginusto ko din that I transferred here kasi gusto ko matulungan yung mga natitira ko mga paglilingkod na taon sa DepEd ay maging instrumento ko.
Problema man nila ngayon ang baha, hindi naman nawawala ang kagustuhang matuto ng mga bata.
Kahit na baha, excited pa rin?
Opo!
Bakit?
Madami na po ulit kami matututunan.
Kasi po yung iba po eh, lahat po napapaliwanag po. Yung iba po minsan di na po kami natuturuan.
Mag-aalas 12 ng hapon nang matapos ang klase ni na Kyrie kay Teacher Maylene. Pero dahil maputik at basa ang dadaanan palabas sa kanilang eskwelahan, kinailangan pa siyang buhatin.
Ito po, padaan po sa amin, baha pa po. Doon po. Ito na po bike ko po. Baha pa din po dito sa amin. Hindi na po nawawala.
Matapos magbihis ni Kyrie, diretso siya sa paggawa ng assignments.
Medyo baha nga po. Yung distraction po ng bata nandun po. Kaya ginagawa ko po, pagdating niya po galing school, tinuturuan ko pa rin po siya.
Nakakalungkot talaga kung iisipin namin. Bilang magulang, syempre gusto mo ibigay yung best sa anak mo.
Maayos yung kanilang dadaanan, maayos yung kanilang papasukan sa kanilang room. Nagagawa ng gobyerno na talaga para sa school. Yung wala akong kaba na anong mangyari sa aming anak.
Sa datos ng Department of Education, nasa mahigit 24,000 ang bilang ng mga eskwelahan na bumalik na sa face-to-face classes, habang mahigit 29,000 ang nasa blended learning. Sa muling pagbabalik ng face-to-face classes matapos ang 2 taon ng distance learning, gaano ba kahanda ang gobyerno?
Ginagawa po natin is we are coordinating with those LGU, specifically yung mga prone sa baha at high tides, na kung pwede pong maisama po sa kanilang flood control ng ating mga paaralan. Ibang solusyon dyan would be relocation of our schools, which will entail talaga a lot of budget and of course land. Talagang long process po yan.
Hindi alintana ng mga guro at estudyante ang aming nakilala ang problemang hinaharap nila.
Pero hiling nila, tulungan silang makaahon para sa mas maayos at ligtas na pag-aaral.
Kung ikay may gustong hilingin sa pamahalaan natin, ano yun?
Yung mapaayos po yung school namin para hindi na po siya mabaha. Ganun po, tapos hindi na po kami mahirapan.
Hanggang kailan ho kakayanin to?
Yung mga teachers natin, they are so passionate in teaching, they're committed and dedicated in spite of this flood. Kaya pag may pumunta po dito, sabi ko, sana matulungan kami. Paano ba maiaangat yung kalidad ng edukasyon sa Hagonoy kung ganito kami? Our battle cry is the quality of education in DepEd, and yet we have a situation like this.
Hanggang sa susunod na linggo, ako si Maki Pulido.
Ako si Jun Veneracion at ito ang Reporter's Notebook.